Lakers kukunin si Giannis sa offseason. Cleveland naman dinurog ang Pacers kanina.
Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po.
Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa naging laban ng Cavs at Pacers sa Game 3. Naiwasan nga po ng Cleveland Cavaliers na mabaon sa 0-3 deficit dahil nakuha nga po nila ang panalo kontra dito sa Indiana Pacers sa score na 126-104. Mainit si Donovan Mitchell sa laban na ito mga idol dahil nagtala nga po ito ng 43 points, 13 rebound at 4 assists. 20 points din po si Max Strus at parehas may double-double ang Twin Tower ng Cavs na sina Jarrett Allen at Evan Mobley. Sa Pacers naman po ay 23 points si Benedict Mathurin, 18 points si Pascal Siakam at 4 points lang si Tyrese Haliburton. Kaya naman dahil nanalo nga po ang Cavs kanina mga idol, ang kanilang series ay magiging 2-1 na in favor pa din sa Indiana. Kung kailan naman home court na ng Pacers ang laban, tsaka naman pumangit ang laro nitong si Haliburton. Kaya naman kung gusto nga pong manalo ng Indiana Pacers sa Game 4, dapat maging maganda ang laro ni Tyrese Haliburton dahil siya nga po ang focal point ng opensa ng Pacers at sa kanya din magsisimula ang play ng kanyang team. Pero sa tingin nyo mga idol, sino ang mananalo sa Game 4? Ang Cavs ba o ang Pacers? Para naman sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Alam naman natin mga idol na simula nang matrade si Davis sa Dallas kapalit si Luka Doncic, ang Lakers ay mas nagkulang na sa big man. Aminado naman dyan ang kanilang GM na si Rob Pelinka. Ayon pa dito mga idol, mahirap nga daw po ang nangyaring trade noong kalagitnaan ng season. Kaya naman ang pinaka-goal nga daw po niya sa darating na off-season ay kumuha ng isang malakas na big man. Ang isang big man nga po na gustong makuha ng LA Lakers sa darating na off-season ay itong superstar na si Giannis Antetokounmpo. Dahil mataas nga daw po ang tsansa nito na mag-request na ng trade paalis sa kanyang team na Milwaukee Bucks. Ang Milwaukee Bucks kasi mga idol ay hindi na nakaabot pa ng East Final since 2021 noong nagkampiyon sila. At mukhang nagpapahiwatig na rin itong si Giannis na talagang aalis na ito sa kanyang kupunan. Ang posibleng maging trade package nga po ng Lakers dito para makuha nila si Giannis sa Milwaukee Bucks ay itong sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Jarred Vanderbilt, Dalton Knecht at dalawang first round pick. Hindi din natin alam kung papayag ba ang Bucks sa offer na yan ng Lakers dahil may mga teams pa nga din po dyan ang nag-aabang sa kanya at posibleng may mas maganda pang trade package ang mga ito. Katulad na lamang ng OKC Thunder at Miami Heat. Kung kayo ang GM ng Lakers mga idol, papayag ba kayong makuha si Giannis kapalit ang mga players na ito?